Hello, what's up? Magandang gabi sa inyo. Ngayon lang tayo nakalabas dahil may bagyo. At ito nga, magpapagas muna tayo.
Kaya anong gas niya?
Unleaded.
Unleaded? Gusto niyo mabilis o mabagal? Gusto niyo mabilis o mabagal? Gusto niyo mabilis o mabagal?
Pinapili ako ni ate kung mabilis o mabagal. Siyempre, sino ba naman may ayaw ng mabilis, di ba? At sino ba gusto ng mabagal? Siyempre, mabilis ang pinili ko. So, ayan nga. Kaso, anong nangyari? Inabot naman ako ng five minutes dito. Akala ko magiging mabilis ang pagkapapagas natin. Kaso, nangyari, inabot ako ng five minutes. Pero okay lang yan, hindi naman tayo nagmamadali. At saka mababait naman sila dito. So ayan nga, niresibuhan na tayo ni Kuya. Let's go! Ayan, mukhang maganda na yung panahon, wala nang ulan. So okay, makakabiyahe na tayo ngayon. Limang araw tayong kinakabiyahe. Kaya babawi tayo ngayon, biyahe na.